Diri ra, Lex. Wa na'y tan-awon si Ana. Uy, biyaan man ka, Kuya Erlix. Oy. Kawawang bata. Iniwan ng kuya. <laughs> Wa ka patanawa yan. Yan na. Yan na. Wa patanawa ni kuya. Doon na yung kuya niyan. Nandun na yung kuya niya. <laughs> Suko na. Ah, sige. Paano magalit ang bata? Paano magalit ang bata? Kasabi, Kuya Erlex. Kasabi, Kuya Erlex. Kasabi. Kasabi si Kuya Erlex. Dali. Kasabi.